Yan, yan o. Sarap. Pagkain ng mga ng mga taong bukid. Yan o. Yan. Yan.
Ang bundok. <laughs> Okay, hinog. Oh, hinog, liso. <laughs>
Medyo lataan din o.
Ano na, ano siya? Sobrahan ba?
Hmm. Ito yung mga idol o. Hmm. Laki. Napakatamis. Parang may soup, uh, ano pa, malamang sa sa asukal.
Bisa?
Pwede sa shake. Sarap to.
Wow!
Tapos lagyan ng ano, ng ng gatas. Hmm? Hmm. Ito hindi na to pwede. Ito. Biyakin natin to mga idol. Yan. Yun o. Okay.
Wow! Sarap all the time.
Ayan. Sarap talaga. Ah. Yan. Ito mga idol. Sarap. Pag lagi kang kumakain ng kapayas, ay nag ano to, pang pakinis ng balat. Kung anong kulay ng ano kapayas, parang magano din, magbabago din ang ano mo, balat mo. Kasing kulay din nito, kulay ng kapayas. Walang kapantay ang sarap. Sarap talaga.
Ano mo yan?
Ginawa namin kapayas kasi ah, ang sayang naman dun. Kinain lang ng ano, ng ibon.
Ayan ang aso.
Kinain ng daga.
<laughs> Nakyat na ang aso ng kapayas namin doon.
Hmm?
Inubos yung mga hinog.
Napakasayang pag hindi kaunin. Hindi kainin.
Tina. Tina rin.
Pag kinuha, talagang mapakinabangan pa.
Nakyat talaga ng aso yung kapayas namin doon. Di na.
Parang maubos ko talaga ang isang piraso. Huh?
<laughs> Nakyat talaga ng aso ang kapayas namin doon. Tingnan niyo po yung guys, ang pagkain namin kapayas. Ang sarap.
Parang maubos yung isang piraso.
Wow! Team Paya! Team Papaya!
Hmm.
Team Papaya! Ang laki naman ito.
Di ba sumali yung isa kasi takot siya na baka ubusin ko raw.
<laughs> Parang ubusin niya lahat eh. Ang laki-laki ng kapayas na to. Maubos pa niya. Ah! Aw, wow!
Pag hindi namin to naubos guys, walang problema kasing aso namin kumakain din gini nito eh.
Sarap! Kain tayo! Samahan niyo po kami pagkain itong kapayas na malaki.
Yan o. Sarap, di ba?
Papaya na to. Mm. Mm.
Ang laki nito guys ay kasing ano, mga estimating ano kilo, mga nasa mga three ata or two and a half kilo yung isa, isang piraso.
Mm. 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 <laughs> Hala. <laughs> Your video man.
Oh guys, ang sarap oh. Hmm.
<laughs>